Hello watchers! Yes, so for this video, i-share ko sa inyo ang aking simple gallery wall. Yes, so this time, mag-gallery wall reveal muna tayo. I-share ko sa inyo ang aking napaka-simple, yes, super simple na gallery wall. Siyempre sa bahay, mahilig tayong mangolek ng pictures at the same time, magpa-print ng pictures. So, naisipan ko na yun, no, ilagay ito sa aking bahay at saka para everyday makita ako and then makita ng aking anak. Dahil yung pagsisave ng mga pictures, photos sa ating cellphone, hindi yan tumatagal. Like, kung meron naman tayong bagong pictures, so yung mga kinikip natin na, lumang pictures na ayaw natin deletein. So, pag nag-memory full na tayo, pag nag-storage full na tayo, so talagang bibitawan natin, like, i-delete natin. So, ang ginawa ko is talagang nagawa ako ng, or piniprint ko no yung pictures, pinadevelop ko yung pictures, at saka pina-frame. Simple lang yung frame niya, at as long as, talagang hindi na siya ma-delete. Like, na photocopy ko na siya, parang ganun. So, this time, i-share ko sa inyo ang aking napaka-simple na gallery wall. So, let's start. So, ito po iyon. Taran! Yes. So, ito po yun ang sinasabi kong <laughs> gallery wall ko na super simple. Bakit ito napaka-simple? Dahil sa wall ko lang siya dinikit or sa wall ko lang siya nilagay. So, diba? So, kagaya nito. So, ito po ay wall and then sa baba, dyan ko nilagay ang mga laruan ng aking anak. Actually, meron naman tong lagayan pero mas gusto ko na dyan na lang dahil abot niya at saka yung mga lagayan niya kasi hindi naman niya nilalagyan.
They tell me that I'm never gonna.
Everyday siya kasi naglalaro. So, yung mga ganito is napaka, may ano naman to. Parang yung itong klaseng lagayan na to, yes, kahoy siya, pero napakagamit niya. So, meron tayo ditong elephant and then the other one sa baba, meron namang mga heroes and then, yes, picture. So, ito yung pictures na sabi ko. And then, the other one. So, ayan. Bawat ganito ng bahay is talagang naisipan kong lagyan ng mga ganito or kahit na ano na. <laughs> And this is the pictures and also the frame. Napakasimple lang nila pero talagang mas ginusto ko na ganito yon dahil pag nasa camera lang ikikip, may possibility na madelete. Okay? So this is my son. And the other side naman, may nag-iisang ano tayo dyan, kambing and mga toys.
So, mga toys yan. And ito namang part na to. Yes, mga teddy bear. At saka nag-i-extend pa yan. This is our door. <gasps> Outside door. And charan! Yes, ito na yun. So, yung mga ganitong klase is talagang pwede mo naman mapakinabangan. So, this is my wedding picture. And this one is my elder sister. And my baby. Next is my baby. And my younger sister wedding. My elder sister wedding. And then, so flowers. And the other one is my son. It's me and also our wedding. Ta-da! And this one, my sister wedding. So, ito yun. Ito lang yun kasimple, okay? So, the window. So, yan. Okay, let's close outside. So, ito yun. Ito yun. So, napakasimple lang pero super mahalaga to. And yung mga lagayan niya, talagang hindi mo na kailangan gumasto pa. So, yung window curtain ko, ganito lang pala kasimple yan pag gabi. Dahil yung jalousie po namin is color, or tinted po siya. So, yun lang. Super kasya-kasya niya. So, good size naman yung tela na gamit ko. So, ito pong gamit natin yung jalousie is tinted po ito. So, kung nasa loob tayo ng bahay is hindi tayo makikita ng taong nasa labas. So, yung nasa labas, sila ang ating makikita dito sa loob. So, paggabi, kino-close ko lang tong aking simple curtain, itong aking tela. So, gano'n na ang kanyang kalalabasan. Super sakto naman niya yung size. And the other one. So, this one. Ta-da! So, this is it. Ta-da! Wow! Coffee time! Umiinom po siya ng coffee. At sa front naman ng aming door, ng aming bahay is dyan. May nagka-crap na.
So for today, ang ginagawa po namin is yung husband ko nagwo-wall. Doon oh, nagawa kami ng aming wall. So this time, magluto tayo ng ulam. Okra and ampalaya for this morning. So masarap ito at syempre masustansya. So ito na yun siya. Yung okra natin is laga. So yung okra natin is nasa loob ng takore. So dyan ko siya ihihit. So nilagay ko ng aking palaya or ampalaya. Kuha lang tayo ng asin. Ito lang oh. Natin. Moto lang po tayo. Tatakpan lang po natin. Maglagay ako ng egg. Ating egg. Ito. So, kuha muna tayo ng pampaanghang para sa ating sausawan. Dahil meron po akong okra. Lagay na ako ng egg.